Kinsa may lipungon diha? Ako, usa na ako ni ana because nagsuffer ako niya ng lipong-lipong ni adtong high school pa ako, no? So ato kanang hisgot-hisgutan karon mahitungod anang mga hinungdan sa lipong ug unsaon kini siya pag sulbad nga maulian kita. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares and this is your friend Lou Amor. So mga lipungon, mga kabuhionon here, paminaw kamo, no? So ari kita sa pinakasimple nga hinungdan hangtod nga magka-abot kita sa complex. So ang una, malipong ang tawo tungod kay walay kaon or nagutman. So malipong na gani kana kay milapas na ang kaon, wala ka pamahaw, wala ka paniudto, ang tendency ni ana malipong. So kibaw naman tingali ta tanan ana. Unsaon kana siya pagsulbad? Sayon ra kaayo, mukaon, no? So kon malipong kita tungod sa gutom, ang sulbad ni ana mukaon. Ngano kung malipong, mag-hypoglycemia kita, mubaba ang atoang sugar, so malipong usab kita, no? So muna siya pinakasimple kaayo nga sulbaro nato. Gutom, kung nalipong tungod sa gutom, mukaon, no? Aduna na usay laing simple kaayo nga simple pud kay nga hinungdan nganong malipong. Adunay mga tawo nga kung moabot na sila sa tag-as bitaw kaayo nga mga heights, kani bang tag-as nga altitude, tag-as nga mga lugar, mga muangat og bungtod, muangat og kanang hagdan, malipong usab, no? Naa poy mga <clears throat> experiences nga mga inana. So ang atong sulbad ni ana, manaog, no? Manaog kita. Mingon unya og sa eroplano ta nalipong kay kada eroplano pag ascend ana taas man na kayo, primero pang sakay sa eroplano, unsa may itong buhaton bata ka kanaog? <laughs> So magpiyong-piyong. <laughs> Magpiyong-piyong usa, magampo nga makaabot gyud kita sa touchdown, no? So kung mo touchdown ang eroplano, mawasan man gyud ka na atong kalipong diya, mo piyong lang gyud ta, no? Usahay gud ni anak mapanik man ta, mura batag makulbaan nga, ah, di ba ka di mo hagsa, no? So inaana na uban anak nga malipong pod sa paghuna-huna pa lang daan, no? So ang lain pa nga hinungdan nganong malipong, kanang the usual gidagat or gikabuhi, no? Gidagat or gikabuhi. Kanang dagatunon kita, malipong usab kita ni ana. So as much as possible, dili kita mosakay sa mga barko, mga sakayan, mga rubber boat kon dagko kaayo ang balod, no? Kung mo travel kita by sea, manguan kita wala ba kay bagyo, wala ba kay mga Low pressure area nga matagbuan sa barko, mokiling-kiling ang barko aron dili ta malipong. Dayon kung moabot man gani, di ta kapugong nga mao man gyud kana siya na dili kita maglakaw-lakaw ng barko. Pero unsaon na lang og kaihion kaayo ta na magkalabat-kalabat. <laughs> Magkabat-kabat gyud ta ni ana, no? Experience nako na. <laughs> No, nga kanang mura di dai ta kaabot sa CR kay gaingon-ingon ana, dili ang atong balanse, di nato mapugngan mo ang tendency mo lipong gyud, no, mo nay gidagat. So sa mamala na mo nay gikabuhi, no? So mo tong mao nay sulbad ni ana nga mangita og panahon nga linaw gyud kaayo aron kung moadto kita sa toilet anang mga barko, dili maglain atong ginhawa, no, inana di ta mosungasong anang bagyo or dagko kay balod, no? So pero una ana magampo, no, aron dili gid ta ana ma biktima anang balod sa kadagatan hunong na, no? So lain nga maka-cause sa lipong, kanang kabuhi. Oh, kanang kabuhi, daghan kay ko anang mga suki nga mingog na, "Ay, nalipong ko na kay gikabuhi ko." Nganong gikabuhi man? <laughs> Nagutman? <laughs> Lipong. Nabusog? Oh, moatake sad ang kabuhi. So kanang kabuhi, duna tay lain nga video ana nga kabuhi ra gyud ang akong gi-deal ni ana, no, mahitungod sa lipong. Dili na po nato na tas-on dire kay bahin ra man sa lipong ang ato ang kuan karon, ang ato ang subject matter, ang ato ang theme, no, sa ato ang video karon, no? So lain nga cause anang lipong, kanang sobra kaayo ta nga gisakitan. Physical ang akong buot pasabot, pananglitan anang kanang naang natukamo kita, dayon na nalisang atong tiil, na piang, nabali, ay mo kumpiyansa na ka malipong kita. <laughs> Malipong sab kita ni ana, no? So kung mahitabo kana kanato nga nalipong kita tungod sa extreme nga pain nga atong gibati, so ato na nang pangitaan gyud og mga pamaagi nga unsaon nga ma-relieve kita ni ana. Say kon nabalian kita sa bukog, dalon sa doktor, ang hospital na ni ana mo itubag, no? So kung na fractured, operahan man kana aron mawala gyud ang atong kalipong, no? Pero malipong pud ta kay paghuna-huna dahil nato nga to na pod ang bayronon. <laughs> Malipong na pud ta, pero lain na siya nga story. So kung dunay mga extreme pain, makalipong gyud kana siya. Pareho niya ng menstruation, no? Kanang dysmenorrhea. Kanang dysmenorrhea, tungod sa sobra nga sakit sa puson, malipong gyud ta ni ana. I do not know sa uban, pero ako malipong ko, no? Experience kina nako, high school pa ko, kanang mag-abot ang akong monthly period, ay aga malipong gyud ko ana, no? Malipong gyud ko. Ambot nga no, ngano nga malipong ko. Pero ang akong papa ato ug mama, gidala ko nila sa doktor kay ang reason Kanang kulang ko sa ang ako bang CBC, kanang blood count nako, anemic ko, no? Anemic. Atong klaruhon, hemoglobin gani nimo mo down, malipong sad ta ana during sa ato ang menstruation, no? Bisan man gani og dili magmens, malipong kita basta kay kulang ang ato ang kanang na ang blood count, no? Ang normal sa babae, 12 or 13, something like that, no? So, unsa may sulbad ni ana? Once na anemic ko, ang akong dugo ingabot na lang og 8, ang akong blood count 8, akong i-correct na ana ra bay uban nga mingon nga dili man pud ko anemic kaya nga ako ang blood pressure. Oo, ang gihisgutan anemic, dili blood pressure. Kanang moingon mo og 160 over 100, dili na nagpasabot nga anemic kita. Ato kanang blood pressure. So, mahibaw-an nato nga anemic kita, magpa CBC diri ari ay duslitan ug di ba dire, no? Kuhaan ta sa dugo aron mahibaw-an, ma-determine kon anemic ba kita or whatever. So kung anemic, moinom kita og mga iron supplement, no? Ako sultihan mo nako katong na anemic ko, kato ako ang blood counting abot na lang og 8. Unsay gipakaon sa doktor nako? Kamuti tops. Kamuti tops kana bitaw mo violet gani siya og sabaw. Unsay nga na duha mo na ka klase ang kamuti. Kamuti tops, dayon gipainom niya nako ang sabaw din, gipakaon jud nako ang dahon, dayon atay sa manok. Atay sa manok, kamuti tops, gipainom ang sabaw, mao kadto. Mo kadto after 2 weeks or 1 week, hintaas biya akong hemoglobin. Nahimo biyang 13, no? 13. Although dunay iron supplement nga ilado pud kaayo na nga brand, no? Di na nako i-mention kay di man po nato na sila kuan. <laughs> So, mao na, no? Kadto nga food supplement sa iron, atay sa manok, kamuti tops, mao gito iyang gipasud-an nako for 2 weeks, no? Dayon siya nga after 2 weeks, kung balik diri, kung musaka na ang imong ang hemoglobin, undangi, no? Undangi pod. Kuan na lang once in a while, no? So, mao kadto kung anemic kita, malipong usab kita. So i-check na siya sa doktor, no? Magpa-check kita kon wala dito sa gihinganlan ako nga gigutom mao nang nalipong, misaka og taas nga lugar mao nang nalipong, misakay og eroplano mao nang nalipong, misakay og barko mao nang nalipong, ipa-check ang CBC, no? Kon lower than 10, doctors ko ana na, doctors advice na na, no? So kadto mo ta kong giingon nga Atay sa manok, kamuti tops. Mao to'y ako adeng gibutangan og kalamansi o lami kay na misaka gyud ang ako ang hemoglobin, no? So mao kanang naa. So lain nga reason nganong malipong kita, amot lang ka nang walay kwarta ug makalipong ba? <laughs> Wala kay ko anak kakuan, pero duna man ko ingon diri nga og wala siya kwarta malipong siya. Iyaan na na, no? Iyaan na na. Murag binuang pud tingali na, no? So lain nga reason ngano nga malipong kita, psychologically, duna ko'y amiga nga makatawa ko ato niya kay maghuna-huna pa lang na siya nga mularga og Dumaguete. Maghuna-huna pa lang ha nga mularga og Dumaguete, malipong na siya, kabuhion na siya. <laughs> Ngano, dagaton siya. Dagaton kaayo, no? So, kanang psychological mga problem na to diha, ato ara na siya nga masulbad, no? So, ingon ana, magampo lang. So, mao po to, malipong gid siya. Malipong siya. Mao katunto ah. Duna po'y mga tao akong hibaw-an nga makabaho lang og anything nga foul kuan bitaw. Malipong, no? Malipong. So ang buhaton diha, maglikay. Maglikay. Akong brother, makakita lang na siya og dugo, makakita og hugaw, labi nag malukdo gid niya, malipong dayon siya, no? So malipong gid siya ana, naa gyud mga tao nga ingon ana. So maluya na din na siya kay nalipong na. So amo ding ingnan nga pawa diha, ayaw pagtanaw-tanaw ng mga makalipong nimo, ngano pud kang maga kuan, no? Na may panahon nga dili malikayan, so tabangon na lang gyud pud siya og masahe, kana bang na massage therapy aron pud maulian, no? So daghan daghan gyud kayo ang klase nganong malipong ang tawo. Naay lain nga reason nganong malipong ang tao, kanang taas kayo og pressure. I-maintain ang atong blood pressure nga normal gyud na siya kay kung mutaas kay na siya, sigurado gyud malipong gyud ta. Ang uban ana atake diretso, no? So moagi gyud nagkalipong. Mo tuyok din ang balay ana tibuok ko ang naunsa naman ko ani. So taas na kayo ang BP. So ang sulbad ana, paimnon og pababa. Pababa sa BP, palingkuron, pa-relax, no, inaana, paimnon og bugnaw nga tubig, no? Naa poy uban nganong malipong, kanang heat stroke, mokalit lang po na siya nga murag malain gyud malipong, no? So ingon ana, kay baw na tag say buhaton tingali ana mga first aid, tabangon gyud na siya, no? Ipalandong, iadto sa bugnaw nga dapit, dayon Hydrate siya, no? I-hydrate, no? Aron maulian. O di ba dalon sa hospital inana. Aduna sa laing klase sa lipong, kanang dehydration. Dehydration, kulang og liquid ang atong lawas, kulang og tubig, no? Kulang og tubig. So, ang atong buhaton na i-maintain ginato ng 8 to 10 glasses of water a day aron dili kita malipong, kay usahay kon wala na bitaw water nga mo circulate sa atong body, bukuan sa atong heart, sa ato ang kanang sa ato ang brain, ay kay makalipong gyud na. Ay di tam kumpiyansa ana, no? So di tam kumpiyansa ana. So i-maintain nato ng 8 to 10 glasses of water a day aron dili kita mobati niya ng lipong-lipong ug uban pa, no? So, na daghan kayong klase sa lipong, no? Munang dili kita makaingon nga nganong nalipong man ko, dayon ato dayon sulbaron, dili daghan kay na siya kuan. Pangutanon pa na nganong nalipong pud ka o wala man ko pamahaw, eh, kaon, no, inana. And then kung hypoglycemic kita, malipong. Kung mag hyper pod, the same story inana pod, no? So napoy uban <laughs> nga malipong tungod anang mutanaw lag dentista, mutanaw dentist, awa na malipong na di magtanaw sa injection. Oh, inana. Sa ang buhaton na i-relax, i-relax siya, no? Puyo-puyo ko og istorya sa doktor. Pareha tong gioperahan ko sa akong alom aron dili ko ma-tense, unya dili makuan ang akong attention sa operation sa akong alom. Gapuyok-puyok ko og istorya sa doktor nga nag-opera nako bahin ni Tito Vic and Joey. <laughs> Aga to nagka-problema problema ang Eat Bulaga. Ah, tsaka unsa may mo ikasulti bahin anang hitabo karon ni Tito Vic and Joey o kanang sa tape? Oh, hantod na human siya opera nako, mo to'y among gi istoryahan to inana, chismoso sa tong <laughs> doktora. <laughs> Hi, doc. <laughs> Oh, dayon mo to, no. Ingon ana. Ato nang gunang kuan ko anon. Napoy uban nga, pero abi ninyo duna gyud lipong nga na-experience gyud nako nga murag nakaingon gyud ko sa Ginoo nga, "Lord, ug mahimo dili na ko ganahan nga mo experience pa atong klasiha sa lipong." Lain jud kaayo, lain jud kaayo. Kato akong gi-share sa ako ang video nga unsaon pagwagtang sa lipong ug kabuhi sulod sa 5 minutos, kadto siya nga klase sa lipong. Kana bitang sa dalunggan munay mother of all vertigo matud pa sa doktor nga nag-atiman nako, kana bang Kana bang diri bitaw sa dalunggan, unsay nga kanang balance bitaw nato, equilibrium, grabe kay na siya gyud, maot jud kaayo nga klase sa lipong, unpleasant, no? So unsay akong gibuhat ni adto, nagpa-check up jud ko og otolaryngology, no, kanang espesyalista sa dalunggan. So iyang gi kanini abang dili pod ultrasound, unsay nga na endoscope, no? Gigamitan niya endoscope ang akong dalunggan ug didto nakita niya nga duna ko'y otitis, no, ang akong problema. So iyang gi-cleanse kadto, iyang yung gikuan tanan ang akong dalunggan kay mao mayang nakita sa endoscope, sa iyang monitoring device. Dayon gipainom ko niya antibiotic, no? Siya ako gyud kang ipainom og antibiotic kay kuyaw kaayo sa meningitis, no? Kuyaw kay na siya sa meningitis, manang gi-antibiotic ko niya. Dayon iya pud ko aron dili ko malipong, <laughs> dili mo hapdos ang akong kuto-kuto, iya kong gi pakapinan og ranitidine, no? Ranitidine kanang mopabalan sa atong tiyan aron dili maghapdos. So mao kadto nasulbad niya ang problema sa ako ang lipong. Wala ray 5 minutos, no? Wala ray 5 minutos. Nasulbad gyud to niyang katong specific nako nga klase kaso sa lipong. Kana siya kanang vertigo gid siya, kanang sa utok, ano, dili pa sa utok, sa dalunggan, inner ear infection. Inner ear infection, nagka-infection ang akong dalunggan to the point nga nabuslot akong eardrum, no? Nabuslot akong eardrum, mao tong naingon ato diay ko nga lipong gyud ko. So, nagkinahanglan na sila og mga medical advice or medical expertise, no? Sa kana bang dito na gyud sa ilalom sa ato ang kuan, ato ang lawas, kana bang internal na gyud. Nagkinahanglan na siya og mga expert nga mga doktor aron mawala ang lipong. Naa sad ko'y amiga nga nganong malipong siya bisag unsaon, dili man siya anemic, wala siya magpagutom, tanan tanan tanan, nganong nalipong siya? Sa labyrinth diay siyang dalunggan, masudlan og tubig, mao tong mo vertigo pud siya, no? So basta kay kana kanang mga lipong bahin sa dalunggan, iadto gyud na nagdoktor. Kay balig yung paita. Makaingon jud kog naunsa na gyud ni Lord, no? Kadto nga vertigo nako nga grabe kayo, inner ear infection nako. Murag dugay-dugay ng katuigan, murag 14 years ago, dunay bagyo nga Hilda. Gisungasong ginako na nga bagyo. Nisakay gyud kog barko aron lang masulbad akong problema. Unya kaning depressed na ko kaayo, moingon ingon ako mga igsuon, gabagyo moadto ka siya.
Ngano man ay? Total og malunod ang barko, maapil kog kamatay, sulbad akong problema. Inana ko ka depressed agi atong ako ang vertigo, no? So mao to siya din. Nasulbad to siya, dali ra pud kaayo. <laughs> Wala ray 5 minutos, nasulbad sa espesyalista nga otolaryngologist. Pag human siya nga, pwede na ka mo adtog Siquijor. Pwede na ka mo agsuroy-suroy didto. Wala na na imong lipong. As of now, mao na akong conclusion nga mao nakapalipong nimo ang imo ang inner ear infection. Infection, no? Kanang otitis, no? So, by the grace of God, naulian ko ato, no? Puwera, puwera balik. God forbid, ayaw taon Lord, maluoy ka, dili na ko ganahan ato, maot jud kaayo. Then lain nga lipong nga ngilngig pud kaayo nga klase sa lipong akong na-experience. After sa operations ako ang mata kay kuan man ni retinal coloboma. So musaka na ang ako ang unsa ba na kalimutaw sa taas, gibira ka na siya sa doktor. Dayon didto pagbiraan na kay aron madako-dako ang akong mata, nag adjust man kaning akong utok anang akong mata nga wala na siya maanad kanang lipong nga makasinggit jud ko sa kamaot kung malipong na kay ako man mo'y mutuyok bisag maghigda ko sa katre, ang akong imagination ako nga ako mo'y tuyok sa akong katre. Dayon pero dali lang kaayo, murag seconds lang mawala, dayon mobalik na sad, no? Mao to'y ako ang ordeal nga laing klase sa lipong. So wala lang to, ako lang itong giagwanta na wala pud siya after a month, no? Kay giingnan pud ko nga, doon na po naka-advise nako nga nag-adjust ang imong utok sa bag-o nimo nga mata, no? Kanang ako bang pagtan-aw. Kay naanad siya nga murag medyo mao to yung naandan kay inborn god, dayon gi operahan. So wala siya kapanagang ang akong utok, nag-adjust siya. Pero it took me one month or it took my brain to adjust one month. So mao sa to'y akong giagwanta katong ingon ato, pero nakaya nako to, no? So karon by the grace of God wala na, no? Wala na ko anang mga lipong-lipong. Gawas kon magutman ko kay kabuhiunon pod, magsapinday din ang akong mag-ana-ana din ko anak, mura na kong hubog, ano inana. Aron mao kana siya, kada lipong duna gina siya solusyon.
Kung anemic, inom og iron supplement. Kung gigutom, mukaon. Kung naa sa heights, manaog, no? Kung gisakitan, well, magtuon tag kuan nga di kay tambatig kasakit. Kung naay makakitag dugo, dysmenorrhea, malipong. So, ingon ana. Oh, by the way, mo to 8 to 10 glasses of water a day, no? Sa mga kuan dysmenorrhea nga lipong. And then, pero ang ngilngig kaayo kanang lipong nga sa brain gyud or kanang sa ear, mao na siya pinakangilngig nga lipong. I do not know sa uban, pero ako kana yung murag musaka, kana akong tinan-awan nga musaka tanan sa taas. Dili <clears throat> ambot lang ka og kaya ba ka sa uban na no nga kuan, pero sa ako lisod gyud, lisod, no? So mao kana ang mga lain-lain nga unsa pay lain-lain nga rason anang malipong kita, murag mao ra kadto, no? Kanang gawas anang lud-on kita sa pagkaon, malipong pud ta. Way, giluod ko naay uban nga dili mo kaon gani og mga pwera sa nagkaon, no? Naay uban dili mo kaon champurado, mga kuan kay lain ilang imagination. Naay uban dili mo kaon gani og avocado kay <laughs> murag maglain pud ilang una-una, pero hinuon psychological kana, no? Madala kana siya og ato lang yung i-overcome kana siya, no? Pero kana mga lipong-lipong na inana, naa po na nato, no? Pero sa ako nang giingon kato nagkinahanglan og medical attention, iadto gyud na og doktor, no? Kung wala atong akong gipanghinganlan tanan. So kanang panuhot, makalipong sa nang panuhot diay, nalimot ko. Kanang panuhot labi nagpatungod ka sa electric fan, duna man ko'y nakuanan nga usa ka doktor nga dili mo tuo ana nga kanang electric fan makapanuhot. Ambot lang kay ako panuhoton jud kog electric fan. Panington dayon kog bugnaw dayon. Maglain na akong ginhawa dayon, mura din kog malipong. So ang buhaton ana, i-massage, massage aron mawala tong mga panuhot, mga daotang hangin, no? Daotang hangin dayon hot compress, inom og init tubig, mo'y makawala ni ana kanang naang lipong kay gi panuhot. Ayaw mo kumpiyansa ng panuhot. Kay naa gyoy panuhot. Pareha ng bughat. Makalipong sa nang bughat. Kadaghan kaayo sa akong mga kaila nga nagantos og vertigo 2 months tungod kay nabughat. Nabughat, gipanuhot, no? Diri sa syudad murag di man gud kaayo motuo ang mga tao ana, pero sa rural areas mao gyud ilaa didto. Naa na ilang mga herbal medicines nga i-apply aron maulian sila, no? So mag soft diet na sila, maglugaw-lugaw, mag kanang Sabaw bitaw sa linungag nga maayo yung pagkakuan mo na ilang sa nga ngalan to ana niya, na limot ko sa Bisaya ana, no? Akong mama maayo kayo ana nga mura bitaw og kuan, mura na og basta lami kay na siya sa linungag, no? Daghanon gina niya sabaw ang linungag kay lami kayo yan ang ipainom dayon nako nga gipanuhot or gikabuhi, no? So lain-lain ka na siya gyud ang klase sa lipong, dili kita maka-pinpoint nga mao na nakalipong, mao kini, daghan kina siya klase, daghan gyud. Gani kani ako naisgutan, murag wala ra nis katunga dagway. May uban ana, daghan pa gyud nga kuan, no, mga hinungdan nga anong malipong. Unya each problem sa lipong duna gina siya sulbad aron maulian kita, no? So I think mao lang kadtong atong ika-share karon mahitungod sa mga hinungdan, unsay mga hinungdan nganong malipong ug unsay sulbad niini aron maulian kita, no? So pero ato lang una-unaon nga ang atong lawas kuan gina siya, fallen body, lowly body, no? Sa mosugot kita sa dili, mo experience gayud kita ni anang mga panglipong-lipong, mga bughat, mga panuhot, mga pasmo, mga impatso, mga subaw, o naagi na siya, mga hilanat, mga hangga, uban pa, <laughs> mga shingles, naagi na siya because luya gyud ang atong panglawas, no? Sa unsaon pa nato diet, sa unsaon pa nato og unsa diha, magdaot gyud ang atong lawas, no? So hantod sa sunod, I hope duna mo'y nakuha aning atoang video karon, mga hinungdan sa lipong ug unsaon kini siya pagsulbad aron kita maulian. So atangi ang uban pa nako nga mga video nga mahitungod ra gyud sa kabuhi, mga panuhot, mga patch, impas, impas, impatso, mga pasmo, no, mga diya lang tagdapita. So kay kung experience ko ana tanan, no, tungod kay luyahon jud ko pagkatawo pa lang nako, ang akong foundation luya na gyud, no? So mo lang kadto. I hope naka-glorify ako sa ato ang manunubos, nakatabang pud ko ninyo bisan og pinubre nga tabang nga inaani lang, pero at least nakahatag ko og kahumpayan sa inyong gibati. Have a good and healthy day, everyone, og hangtod sa sunod. Bye-bye.